Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! Jema Galanza, nabash na naman ng todo sa kanyang live. Dahil nga may isang tanong dito na patungkol sa kanyang ex, na walang iba kundi si Deanna Wong. Nasabi nga ni Jema na nagpatawad na daw siya para sa kanyang sarili. Pero hindi daw niya makakalimutan ang mga masasakit na ginawa ng kanyang ex. At pumasok na nga dito ang maraming komento. Meron nga na nagsabi, baka mahal mo pa siya kaya hindi mo pa siya napapatawad. Ang isa naman ay nasabi, move on girl, baka may something ka pa dyan. Ang ibang komento naman ay over the line na, kaya hindi na pwedeng banggitin dito. Pakinggan na lang natin ang mismong video ni Jema Galanza.
Or forget. Forgive. Hindi naman ibig sabihin na pinatawad mo siya, eh okay na kayo. Pinatawad mo siya kasi para sa sarili mo. Yung ikakakuha mo ng peace mo ba sa life mo. Hindi naman ibig sabihin na pinatawad kita, eh friends na tayo ulit. Ganon, hindi ganon. So, kaya ko maging casual sa'yo, kaya kitang kausapin. Ganyan. Pero hindi ko makakalimutan kung ano yung ginawa mo. Kaya ko magpatawad, pero magpatawad para sa sarili ko. Kasi yun nga, ang bigat kasi nadadalhin mo yung galit, yung inis, or yung kung ano yung nangyari sa inyo sa buong buhay mo na hindi ka nagpatawad. Bigat nun sa heart. So, ako, yun, nagpatawad ako kasi gusto kong maging okay ako. Yan. Pero hindi ko makakalimutan kung ano yung ginawa mo. Ganyan. It's easier.
Meanwhile.
Okay na? Okay na? Na-record niyo na, guys. Oh, post niyo mamaya. Okay na? Okay na? Na-record niyo na, guys. Oh, post niyo mamaya.
So, ayun na nga guys. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag mo naman sanang kalimutang mag-like at mag-subscribe. At pakipindutin mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga videos. Thank you! Bye!